Ayan mga kamigs, punta kami ng Batah ni Faisal kasi ano, ah, nagsabay kami ng day off ngayon. Uh, sumakay kami ng ano, ang bus, yung sinakyan namin. So ito yung bus mga kamigs, oh. Ayan. Mahaba yung bus nila dito mga kamigs, kulay green, napakaganda. So ayun mga kamigs. Ano na tayo? Punta tayo ng ano, ayan. Yan ang ano, dinadaanan namin mga kamigs. Yan. Laki ng ano, ano to? Mosque nila mga kamigs yan. Dito lang sa gilid, yan. Ayan. Ayun mga kamigs, ang ganda talaga sakyan ng bus nila dito mga kamigs kasi ano, um, aircon na, maluwang pa, yun. Tingnan mo yung ano, tingnan mo yung daanan sa baba, ayan. Mga kamigs, oh, ganda ng sasakyan. Ayun, oh.
لا ما ما بتتغير اي اي ناحية في اي في اي محطة في بطحه يجيك الباص، يجيك عشرة تسعة كله بيمشي على عند المطار الان. ثمانية بيمشي العليا. بيمشي قطع العليا. لا ما بتقاطع مع العليا، لكن بنزل كده تركب اركب مع الناس دي.
ديل برضه ماشيين على الباص. الباص بركب فيه ده يقعد يمشي للعيادات.
<laughs> Ayun, bababa na kami. Ay, nakaw. Yan, baba kami mga kamigs. Alam mo ba yung mga kamigs, ito yung sinakyan namin na bus. Dadaanan, dadaanan kami. So, ito yun, no. Ayan mga kamigs, yan, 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 yan. Ganan kahaba yung sinasakyan namin na bus. Yan. So, ayan. Tayo. Tsaka yung parang may mga ano, yung mga bilog na yan mga kamigs. Ano yan? Uh, station ng train nila yan dito sa Riyadh. Yan. Yung sinasakyan namin. Ayan, bus. Mahaba. So yun mga kamigs, ang init. Hindi namin alam kung ano. Sasakay pa ulit kami ng isang bus. Papunta na kami ng Batah. So grabe ang init mga kamigs. Whew. Init-init. Ayun. Huli ka. Oh, akala ko huli ka. Oh, grabe ang init. Ah. Ayun, sinakyan namin no. Hindi kami pinasakay. Hindi yun, hindi yun yung sinasakyan namin mga kamigs. Ibang ruta yan. Ah. Whew. Hindi mga kamigs. Pakainit. Grabe. Ah. Mainit talaga tong lugar na to dito mga kamigs. Woo! Faisal, what do you want? It's very hot. <laughs> Ayan ang kasama ko. Ayan, Faisal. Yala.
Yeah, we always like to hot.
Yes, always. <laughs> It's very talaga mga kamigs. Woo.
<laughs> Yan na. Ito na yung gala namin. Sumira lang naman talaga makalabas mga kamix. Kaya okay lang. Okay lang kung ano, napakainit. So, ito yan. Malayo kasi yung area namin. Ano kami, uh, exit thirty-four. Yun. Init. Yan. Building na yan yung makikita nyo sa ano. Yan oh. Yung building na yan. Yan. Diba? Diba? Ang magandang building dito. Where's the terminal? Where's the terminal? Ano yan? Faisal asking where is the bus. So eh. Ah. So nandito na yung ano, terminal. Terminal na mga kamigs. Yan. Yan. Dito na yan. Ito yung terminal nila. Ah. Aantay ka dito. Init.
البطا.
Oh. What the num number one?
في روضة، شوف هنا في روضة.
Oh, Roda you have?
Check. هذا ما في روضة.
one zero one bus ah?
Eight eight ها route number eight البطا.
Ah. Okay. Sabi ang init mga kamigs.
Bus number eight coming.
Dito na ang bus. Ay, ito na. Sana. Ay, number eight, bus number eight.
في bus
Ito na, sasakay na kami. Oh, Batah, Batah. Ayun mga kamigs.
يلا.
Sasakay na kami. Bus number eight. Ayun mga kamigs. Dito tayo. Ah. <laughs> Wah. So ayan mga kamigs, bye-bye muna mga kamigs ha. Faisal, bye-bye muna. Ah, yeah. <laughs> So ayan mga kamigs, bye-bye.